Hi everyone, it's me again, your Jovellareñong Bicolano Vlogger, and welcome back sa ating vlog. Tara po at samahan niyo naman ako in this short video. <laughs> Maglalakad-lakad po muna ako for today's video. Actually po talaga, pupunta ako ng kabilang sitio ng aming barangay para bumili ng ulam at naubusan kami ng stocks. Makikita niyo naman po siguro kung gaano kalayo ang nilalakad ko, no? I just want to share to you some of the beautiful views here in our barangay. Di magpara-English, taga-Balud ka, may issue ka na naman dyan. <laughs> Kung mapapansin naman po itong palayan, medyo hawig siya sa Banaue Rice Terraces ng very, very slight. <laughs> Sa mga nagtatanong naman po kung bakit hindi ako nag-o on the spot na nagsasalita habang nagba-vlog, medyo mahiyain din po kasi ako kaya voice over muna sa ngayon. Hindi din po kasi ako perfectionist, feeling lang. <laughs> Kaya kung minsan ay nabubulol din po ako. Abay, nakikialam kayo, you have your own life, I have my own. Thank you. <laughs> Fast forward ko na nga po, mga ka-Jovellareño, nakabili na pala ako niyan. Hindi na din po kasi ako nag-video sa tindahan at marami bumibili, nahiya tuloy ako. <laughs> Kaya ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye! <laughs> Char!